At magbibigay din ng iba't ibang serbisyo publiko sa lahat ng ating mga kasambahay na senior citizen ang UNTV bilang bahagi pa rin ng pagdiriwang ng ika-10 anibersaryo ng ating estasyon. Ito ang balita ni Joan Nano.
Isa ang Caring for the Elderly sa mga adbokasiyang isinusulong ng UNTV. Kaya naman sa ika-10 anibersaryo ng UNTV, inaanyayahan ang lahat ng mga lolo at lola kasama ang buong pamilya sa mas pinalawak na serbisyo publiko na eksklusibo sa ating mga kasangbahay. Tampok sa 10th anniversary ng UNTV ang Elderpowerment Expo 2014. Magbibigay ang UNTV ng libreng tulong sa lahat ng mga kasambahay na nagnanais na magkaroon ng Senior Citizens ID, Voters ID, NBI at Police Clearance, PhilHealth ID, NSO Personal Documents, Driver's License and Passport Renewal, at iba pang social services documents. Kasama rin sa magbibigay serbisyo ang Social Security System at GSIS tungkol sa mga membership concern, disability claim, status verification, loan application, retirement pension concerns at marami pang iba. Habang ang Pag-ibig Fund naman ay nakahandang sumagot sa mga inquiry, status verification at loan application. Serbisyo naman para sa mga veterano ang hatid ng Veterans Affairs Office. Mayroon ding libreng dental at medical services para sa mga senior citizens sa pamamagitan ng General Medicine Check-up, ophthalmology and cataract consultations, diagnostics and laboratory tests at marami pang iba. Magbibigay din ng special services tulad ng libreng derma, masahe, foot spa para sa mga gustong mag-relax at mag-enjoy. Hindi rin mawawala ang job fair at livelihood programs para lamang sa mga senior citizen. Bukod sa job fair, magbibigay din ng libreng 100 pesos stored value tickets sa LRT at MRT para sa unang 100 senior citizens na magtutungo sa venue. Para sa lahat ng mga nagnanais na maka-avail ng mga nabanggit na serbisyo, magtungo lamang sa Philippine Trade Training Center, Pasay City simula bukas hanggang sa Huwebes, simula alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Marami pang mga public service ang handog ng UNTV at lahat ng ito ay para sa mas pinalawak na serbisyo publikong hatid ng UNTV. Bigger, better, broader. Joan Nano, UNTV News, Worldwide.